Huwag nang magpahuli at ihanda ang inyong mga cosmic curiosity dahil sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga bihirang piraso ng kalawakan na lumapag dito sa ating mundo. Ating alamin ang kanilang astronomical na halaga at ating talakayin ang mga kamanghamanghang kwento at kaalaman tungkol sa mga ito. Saan nga ba nagmumula ang mga meteorites na ito at bakit nga ba ganoon na lang kalaki ang kanilang halaga sa oras na bumagsak ito sa ating planeta? Gibeon meteorite. Ang Gibeon meteorites ay isang pangkat ng iron meteorites na bumagsak sa Namibia. Tinawag silang Gibeon dahil sa lugar kung saan unang natuklasan ang mga ito, malapit sa bayan ng Gibeon sa Namibia. Ang mga meteorite na ito ay pangunahing binubuo ng iron-nickel alloy na may kasamang trace element at mineral tulad ng kamacite at taenite. Isa sa mga kilalang katangian ng Gibeon meteorites ay ang Widmanstätten pattern na resulta ng mabagal na paglamig ng metal sa loob ng milyong-milyong taon. Maraming fragment ng Gibeon meteorites ang natagpuan sa isang malawak na lugar mula sa maliliit na piraso hanggang sa malalaking bloke. Ang mga meteorite ay unang natuklasan ng mga European explorers sa Namibia noong kalagitnaan ng nineteenth century at ang kanilang pagtuklas ay naging mahalaga sa pag-aaral ng meteoritics at pag-unawa sa komposisyon ng meteorite mula sa iba pang bahagi ng solar system. Sa isang Christie's auction noong Pebrero twenty twenty-one, ang Gibeon meteorite ay naibenta sa halagang four hundred thirty-seven thousand dollars and five hundred. Pero bakit nga ba napakalaki ng halaga ng mga meteorites? Ang halaga ng isang meteorite ay tinutukoy batay sa ilang pangunahing aspeto. Kabilang dito ang uri ng meteorite kung saan ang rarity ng uri tulad ng iron meteorites ay maaaring magpataas ng presyo. Ang bihirang komposisyon o mineral, kalidad at kondisyon, laki at timbang, pati na rin ang pinagmulan ng meteorite ay mahalaga rin. Ang scientific significance nito, gaya ng mga nag-aambag sa bagong kaalaman at ang market demand para sa mga rare specimen ay iba pang mga salik na nagpapataas sa halaga. Ang pagtukoy sa halaga ng meteorite ay nangangailangan ng expertise mula sa mga appraisers at espesyalista.
Willamette meteorite. Ang Willamette meteorite ay isa sa pinakamalaking iron meteorites na natagpuan sa Estados Unidos na may bigat na humigit kumulang fifteen point five na tonelada. Ang meteorite na ito ay binubuo ng iron nickel alloy na may kasamang trace elements na nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa pinagmulan at pagbuo ng mga celestial bodies sa solar system. Natagpuan ang Willamette meteorite noong nineteen oh two malapit sa Willamette River sa Oregon, United States. At agad itong naging mahalagang bahagi ng pag-aaral ng mga meteorites sa Amerika. Ang meteorite ay kasalukuyang nasa posesyon ng American Museum of Natural History sa New York City mula noong nineteen oh six at itinuturing itong isang mahalagang bahagi ng kanilang koleksyon at tinatayang nagkakahalaga ng humigit kumulang nine hundred thirty-six thousand U S dollars. Ang laki at kalidad ng meteorite kasama na ang kakaibang mga pattern na nakikita sa iron meteorites ay nagdadala ng mataas na halaga sa mga kolektor. Gayun din, ang pagiging bahagi ng kilalang museo ay nagpapataas ng halaga nito dahil nagbibigay ito ng mahalagang pananaw sa universo. Ang Willamette meteorite ay hindi lamang mahal dahil sa halaga nito sa merkado, kundi dahil din sa malaking halaga nito sa agham, kasaysayan at kultura. Kilala din sa mga pinakamahal na meteorites na naibenta sa kasaysayan ay ang Murchison meteorite na bumagsak sa Australia noong nineteen sixty-nine na may presyong humigit kumulang one point one million U S dollar. Ito ay isang carbonaceous chondrite na kilala sa pagkakaroon ng mga organic molecules na nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa buhay sa ibang mga planeta. Ang Allende meteorite na matatagpuan sa Mexico noong nineteen sixty-nine ay nagkakahalaga ng humigit kumulang one million U S dollar. Ito rin ay isang carbonaceous chondrite at sikat dahil sa pre-solar grains nito na nagbibigay ng pananaw sa mga kondisyon bago ang pagbuo ng solar system. Ang N W A five thousand o Northwest Africa five thousand ay isa namang lunar meteorite na natagpuan sa Sahara Desert na nagkakahalaga ng humigit kumulang five hundred thousand U S dollar. Ang mga lunar meteorites ay bihira at ang mga N W A five thousand ay kabilang sa mga pinakamahal sa kategoryang ito. Ang Brenham meteorite naman na matatagpuan sa Kansas, U S A noong eighteen eighty-two ay isa sa mga pallasite meteorites na may halaga na humigit kumulang four hundred U S dollar. Kilala ito sa mga makukulay na olivine crystals na natagpuan dito.
Bago tayo magpatuloy sa pinakamahal na meteorite sa ating listahan, ay narito muna ang ilang trivia for everyone. Alam mo ba na may isang insidente sa kasaysayan kung saan isang tao ang tinamaan ng meteorite noong November thirty, nineteen fifty-four sa Sybil Jackson, Alabama, U S A, isang meteorite na tumitimbang ng halos eight point five pounds ang bumagsak sa bubong ng bahay ni Ann Hodges habang siya ay natutulog. Tumama ito sa kanyang balakang pero sa kabutihang palad, hindi siya nagkaroon ng seryosong pinsala. Si Ann Hodges ang tanging tao na naitalang tinamaan ng meteorite sa kasaysayan. Ang Hoba meteorite naman ang pinakamalaking meteorite na natagpuan sa Earth at ito ay nahulog sa isang bukirin sa Namibia, Africa taong nineteen twenty. Ito ay may bigat na humigit kumulang anim na pung tonelada at gawa sa iron nickel alloy. Sa kasalukuyan, ito ay tinuturing na isang pambansang monumento at isang popular na tourist attraction sa Namibia. Samantala, ang Barringer Crater na kilala rin bilang Meteor Crater ay isang malaking meteoritic na crater na matatagpuan sa Northern Arizona, U S A. Ang crater ay tinatayang may sukat na one point two kilometers ang lapad at one hundred seventy meters ang lalim. Ito ay nabuo mga fifty thousand years na ang nakakalipas matapos bumagsak ang isang meteorite na nagdulot ng isang malakas na pagsabog na nagresulta sa paglikha ng crater. Ang Barringer Crater ay isa sa mga pinakamahusay na napreserbang halimbawa ng isang impact crater sa mundo at madalas itong ginagamit sa pag-aaral ng mga epekto ng meteorite sa Earth. Ang pangalan nito ay mula sa isang Amerikanong geologist na si Daniel Barringer na noong nineties ay ipinakita ang ideya na ang crater ay nabuo mula sa isang meteoritic impact na hindi pa kinikilala ng marami sa oras na iyon. Number one. Fukang Meteorite. Ang Fukang Meteorite ang itinuturing na pinakamahal na meteorite sa mundo na bumagsak sa ating planeta noong two thousand sa Fukang, Xinjiang, China. Ito ay isang halimbawa ng pallasite, isang uri ng stony iron meteorite na kilala sa pagkakaroon ng malalaking olivine crystal na matatagpuan sa metal matrix. Ang mga kristal na ito ay may magandang kulay na berde at nagbibigay sa meteorite ng isang natatanging itsura. Ang Fukang Meteorite ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa maagang yugto ng pagbuo ng ating solar system dahil ang mga pallasites ay nagmumula mula sa pagitan ng metal cores at silicate mantles ng mga protoplanet. Ang aesthetic na aspeto ng Fukang Meteorite ay nagbigay sa kanya ng mataas na halaga sa mga kolektor na umaabot ng two point five million U S dollar sa mga auction at private sales. Ang halaga nito ay nagpapakita ng kahalagahan ng meteorite hindi lamang sa agham kundi pati na rin sa koleksyon. Noong two thousand eight, ang isang partikular na piraso ng Fukang meteorite ay na-auction sa presyo ng higit sa two million U S dollar na nagbigay sa kanya ng titulo bilang pinakamahal na meteorites na naitala. Ang Fukang meteorite ay isang kahanga-hangang halimbawa ng natural na kagandahan mula sa kalawakan at ang kanyang mataas na halaga ay patunay sa kanyang pambihira at mahalagang kontribusyon sa mundo ng meteoritics.